Sa bawat paglalakbay natin, may mga daan na hindi lang basta daan at may mga tulay na hindi lang nagdurugtong ng mga lugar, kundi ng mga buhay, ng mga kwento at ng mga pangarap. Tulad ng isang tulay na matatagpuan sa Sison, Pangasinan, ang Bued Bridge. Nandito tayo ngayon sa Bued Bridge, isang tahimik pero mahalagang bahagi sa bawat paglalakbay. Matatagpuan ito sa hangganan ng Sison, Pangasinan at Rosario, La Union. Isang tulay na matagal ng saksi sa paglalakbay ng daan-daan libong mga kwento araw-araw. With the length of over half a kilometer and a carriageway of 8.5 meters, 10.72 meters when including the walkways, Bued Bridge stands as one of the most vital transport routes in the region. For years, Bued Bridge has stood still, quietly holding the weight of stories passing through it. Minsan estudyante, minsan manggagawa, minsan mga sundalong bayani ng ating bansa. Bawat apak may patutunguhan, bawat gulong may kwentong iniikot. Pero tulad ng maraming bayani ng kasaysayan, dumaan din tayo sa matinding pagsubok. Noong 2009, sa kasagsagan ng Bagyong Pepeng, gumuho ang tatlong bahagi ng tulay. Sa tindi ng ulan at bagsik ng agos ng Bued River, bumigay ang pundasyon, gumuho rin ang daan sandigan ng Pangasinense sa pang-araw-araw na buhay. But just like the people of Pangasinan, the bridge didn't stay down for long. It rose again, not just with steel and stone, but with the spirit of the people it serves. Nakatayong mas matibay at mas handa. Hindi lang para muling madaanan, kundi para muling mapagtagpo ang mga pamilya, ang kabuhayan at ng pag-asa.
Ngayon, bahagi na ito ng Manila North Road, isang pangunahing daan ng bansa. Pero para sa mga taga-Pangasinan, ang halaga nito ay higit pa sa pagiging tulay. Ito ay daan pauwi, daan palayo, daan patungo sa pangarap. Sa tulay na ito, makikita natin ang katatagan ng mga tao. Tahimik pero matibay. Hindi pansinin pero palaging naroon. Handang saluhin ang bigat ng bawat araw. Because here in Sison and in every town of Pangasinan, bridges like this one don't just connect places. They carry the heart of people who keep moving forward, no matter how strong the current is.